Aries, panatilihin ang mahabang pasensya, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pera, kung maaari, iwasan ang mga kausap na maaaring magdulot ng galit at kalungkutan, maging alerto rin sa lansangan kung ikaw ay nasa labas, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, maging mapanuri sa mga makakausap mo ngayong araw, kapag may nagpakita ng bastos na pag-uugali, mas mabuting lumayo na agad upang hindi ka madamay sa kanilang negatibong aura. Iwasan din muna ang pakikisama sa mga kaibigan upang maiwasan ang mga problema, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, mag-ingat sa biglaang paggawa ng mga desisyon, huwag magmadali, kahit pa mainip ang iba, ang pag-apura ay maaaring magdulot ng kalungkutan. Huwag ding uminom ng alak sa gabi para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, maging mahaba ang pasensya ngayong araw, lalo na sa mga usapan sa loob ng pamilya, sa trabaho. Ingatan ang iyong mga kaalaman upang walang makahigitan sa iyong pag-unlad, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, huwag agad magtitiwala sa mga kausap mo ngayong araw, lalo na kung pera ang pinag-uusapan. Maging maingat din sa trabaho upang maiwasan ang kalungkutan at para hindi maungusan ng mga kasamahan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, maging maingat sa iyong mga sinasabi ngayong araw, huwag agad magbibigay ng iyong mga kaalaman, kahit pa alam mong tama ka, upang maprotektahan ang iyong sarili. Umiwas din sa paglabas ng pera, lalo na sa gabi, upang maiwasan ang biglaang gastusan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, iwasan ang matagal na pagligo, lalo na sa gabi, para sa iyong kalusugan. Magdala rin ng mga gamit para sa kalusugan, lalo na kung magbibiyahe, upang makaiwas sa sakit ng ulo at tiyan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Scorpio, mag-ingat sa mga bagong makikilala, lalo na kung pera agad ang kanilang paksa. Kung lalayo ka agad, makakaiwas ka sa problema sa pera. Ingatan din ang kalusugan at magdahan-dahan sa mga pagkilos, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Sagittarius, iwasan ang mga taong mahilig sa usapang may tuksuhan tungkol sa pag-ibig, dahil magdadala ito ng inis sa iyo. Sa trabaho, umiwas din sa mga diskusyon upang maiwasan ang kalungkutan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, maging alerto sa iyong mga ginagawa, lalo na sa mga sasakyang may dalawang gulong, matalas na mata at pakiramdam ang kailangan upang makaiwas sa biglaang problema sa kalusugan at pera. Huwag kang magpapautang sa mga kaibigan ngayong araw dahil malamang hindi ka nila mababayaran, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, iwasan mo munang magbuhat ng mabibigat na bagay ngayong araw para sa iyong kalusugan. Huwag kang makinig sa chismis na maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa iyo. Makakaapekto ito sa mga nais mong makamit. Iwasan ang mga ganitong tao ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, kung magbibiyahe ka, maging alerto at huwag magdala ng masyadong mahalagang bagay, maging maingat din sa pagbabahagi ng iyong mga kaalaman, lalo na sa mga taong gusto ka lamang lamangan sa pera, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.